Pinapaimbestigahan ni Senador Raffy Tulfo ang panibagong anomalya sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ito ay matapos magkaroon ng draw glitch ng ibola ang resulta ng 2 PM. Swertres Lotto kahapon. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin si Raymond Tinaza.
Paimbestigahan ni Senator Raffy Tulfo ang panibagong glitch o aberya sa Swertres Lotto Game ng PCSO. Nangyari ito sa harap ng hindi pa nakatapos na pagdinig ng Senado kaugnay sa alegasyong anomalya sa mga PCSO Lotto Games na may jackpot prizes. Kinumpirma naman ito kahapon ng PCSO sa pagsasabing nabigo ang isa nilang masina na makuha ang isa sa mga winning balls. Sinabi ni Senator Raffy Tulfo, kailangang malaman ng publiko kung totoong aberya nga lang ba o isa na naman sa mga kaduda-dudang hakbang ng PCSO. Ayon kay Tulfo, bad timing ang nangyari dahil nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon sa e-lotto system. Kamakailan ay inimbestigahan ng Committee on Games and Amusement ni Tulfo ang napakaraming reklamo at duda sa PCSO, kaya kanilang pinagsumite ang ahensya ng listahan ng Lotto jackpot prizes noong Hulyo, Agosto at Setyembre ng nakaraang taon. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.